May exam daw eh.
Sige, sige. Tawagin na, maalis na.
There's some stains on your photo.
Good luck. Ay, ba't ka nag-ano naman? Masan ka?
Balik ulit sa school.
Ay, sir? Hindi mo kami masasamahan dun?
Balik na lang po ako mamaya. Hindi po kayo nagtatakbo.
Eh, kasi alis ka na eh. Akala ko mag-stay ka dyan ng ilang...
Hindi ko po kayo nakita.
May naka-exam talaga. Good luck na lang. Nakakabay mo. Sige, kaya mo yan. 100%. Eh, ano mo? Ipasado mo, ipasa mo. Ano, huwag mo na kami isipin. Baka kasi makapag-ano pa sa'yo eh. Huwag mo kami isipin dito. Kami na bahala dyan. Tapos mamaya, surprise ka na. Okay?
Thank you po.
Carla, good luck.
Thank you po.
Kami nang bahala dito. Sige, kuya.
Kuya Joms,
Ingat po.
4:50 na uwian nyo?
hatid ko lang.
O, sige.
Okay.
Hatid ko lang kuya, nakasabi ko. Paalam ako.
Papaalam pa si Kuya Robin. O, ingat ka, Kuya Robin. Sakay-sakay mo si Carla. Ay, yes.
Bye-bye. Mamaya na lang.
Bye-bye.
Siguro naman, malaking bagay na yung pag-good luck mo, bro.